Naiwan daw yung bag niya.
Ouch.
Pakibuksan nga, ma'am. Saan yung pouch? Nag-text ba? Nakalimutan daw niyang isuot. Ay, pako. Oh, ito. Ito ba yun?
Panty.
So, okay lang ba kayo?
Okay lang po, sir.
Okay. Everyone is okay?
Yes, sir.
Yes po.
Ano, magkaklase kayo lahat?
Yes, sir.
Anong course niyo?
HM po, sir.
Ano yun?
HM.
HM?
Yes po.
Ano yun?
Hospitality Management.
Hospitality Management.
Bilang
Ah, yung ano, yung pagka gumraduate, kayong mag-manage sa mga hospital.
Hindi po, sir.
Ay, di ba yun? <laughs> Sorry. Anong year na kayo?
Third year na po.
Kayo lahat?
Yes po.
Anong school kayo?
Ang sa IT po, sir.
City? Oo. What a coincidence. Actually, doon din ang heading ko eh. May interview ako ngayon.
Ah, okay po.
Kasi nag-apply ako bilang facilitator sa CIT.
Sa anong department po, sir?
Sa skilled course ako eh.
Meron na eh.
Sa high school ata.
High school?
Hindi ko alam, basta interviewin pala ako eh.
Skilled course po.
Kasi ngayon yung interview ko. At
Good luck po, sir. 27.
ayusin nyo lang yung pag-aaral ninyo. Isipin nyo lang palagi yung mga mukha ng mga magulang ninyo. Hindi nga.
Tama pa.
Yung paghihirap nila, alam nyo ba yon?
Sir.
Kung minsan nakikita nyo sila, hindi na sila bumibili ng mga damit nila para lang sa inyo, di ba?
Oh, yes, sir.
Yes, sir.
So yun ang isipin ninyo para maging successful kayo. Ito na yung stage ninyo na para makatapos kayo ng pag-aaral. Para makatulong kayo sa kanila, di ba? Pilipino tayo eh. Nakasanayan natin na tutulungan natin yung mga magulang natin pagka nakapagtapos tayo ng pag-aaral. Kasi kawawa sila, di ba? Actually, ano eh, in-introduce ako ng girlfriend ko for part-time facilitator. Part-time lang naman yung apply ko.
Part-time.
Hindi nag-part-time.
Oh, part-time lang kasi 4 months lang yung vacation ko eh.
Wow. Anong name niyo, sir?
Ako, ma'am?
Yes po.
Ako si Mr. Ong. Mr. Ong kasi half Filipino, half Chinese yung tatay ko, kaya Ong.
I'm Chinese blood.
Pero yung nanay ko is full Indonesian. Kaya ang pangalan ko noon, naiiba eh. Parang nakakahiyang sabihin. Indonesian kasi. Ang pangalan ko kasi, Ang bago.
Oh.
Ang bagoong.
Ang
Yes.
yung ano, yung nag-introduce sa akin siya, girlfriend ko. Professor Mos, Fil-am siya. Kilala niyo siya?
Hindi po, sir.
Ang subject na dala niya yung psychology.
Saan po siya nagtuturo sa IT po?
O siya ite.
Psychology social work?
Yung criminology, di ba, may psychology yon?
Opo, meron.
Parang diyan yata siya nagtuturo.
Yes po.
Social work.
Sa social work meron din?
Meron din, sir.
Parang meron, sir.
Psychology.
Opo.
Yes po.
Yun, baka kilala niyo siya.
Hindi, sir.
Hindi po, sir. Hindi namin siya na-encounter, sir.
Iba ng department, sir.
Fil-am siya. Professor Moss. Ang pangalan niya, Gina. Gina Moss. Alala niyo?
<laughs> Hindi po, sir.
Bakit kayo tumawa?
<laughs> Wait, wait yung pangalan, sir. Baka unique kayo, sir.
Ha? Hindi, Fil-am siya eh. Gina pangalan niya, apelyido Moss, kaya Gina Moss. Ako naman, ang bago ong.
Tama.
What a combination.
Eh, ganun talaga. <laughs> Kilala niyo siya, ma'am, sigurado ako.
Hindi, sir.
Sexy. Maputi, sexy. Ganda. Kasi Fil-am nga siya eh. May nakita kayo dyan?
Wala, sir.
Wala. Matagal na siya nagturo dyan eh.
Sige lang, sir. Pakita mo.
Oo.
Dala namin mangga.
Oo. Grabe si ma'am. Ikaw. Ang sexy niya, ma'am, saka ano, sweet siya masyado. Kaya, kahit malayo agwat namin, dahil sweet siya, sweet kaming dalawa. Alam mo bakit kami sweet masyado?
Bakit?
Mahilig kaming kumain ng yema.
Uy, sweet ang yema.
Sweet nga yun, di ba? Matangkad, slim, maputi. Kumbaga tayo mga lalaki, yun ang mga ideal nating hinahanap. Wala pa akong nakitang babae na gano'n kasiksi sa kanya eh.
Wow.
Wow.
Kita mo ba?
Hinahanap siya.
Sir, pouch pa.
Nag-text kasi siya, ano, mayroon daw siyang naiwan. Mayroon daw, nakalimutan niyang isuot. May bag ba dyan, ma'am, sa record?
Maliit, sir.
Sir,
Meron din din, sir.
Naiwan daw yung bag niya.
Ouch.
May gamit daw siya dyan, nakalimutan niyang isuot.
Ay, small.
Malaking, ano yung malaking bag, ma'am? Saan, ma'am?
Ouch lang po, sir.
Pouch lang, sir.
May malaking bag dito, sir.
Adi, akin yan eh. Paki, ano, ma'am, kasi,
Wala, sir. Wala, sir.
Wala, sir.
anong wala?
Pouch lang.
Pakibuksan nga, ma'am. Saan yung pouch? Nag-text ba? Nakalimutan daw niyang isuot. May tag price pa daw. Pakibuksan nga. Pakitanggal kung ano yon.
Ay, Panty.
Ay.
Eh, pakilabas, ano yun, ma'am? Hindi, may pakita, patingin. Hindi, yung laman, ano yung sinasabi niya? Na may tag-press.
Ha?
Pakilabas, di ko makita. Nagdrive ako eh.
Underwear daw. Ay, ito sa'yo.
Hindi, pakilabas, di ko makita.
Ah.
Nagdrive ako. Oh, ito. Ito ba yun?
Panty.
Pakilabas. Ano ba yun?
Ingno pa to, ingno.
Ma'am, pakipasok ko.
Ingno. Snow, snow mga kagaji oy.
Ano ba yan? Ano ba yan? Nakalimutan niyang isuot. Basa. Baka, ano ma'am, baka pwede makisuyo. Pwede niyong ibigay sa kanya, ma'am?
Ha?
Sir?
Pwede niyo ibigay sa kanya? O kahit sa security guard na lang, may...
Sir, ikaw na lang po, sir.
Kasi iba yung direction ko dito ako sa ano eh, kabila eh.
Mami, kailangan na, sir?
Hindi niyo alam?
Hindi na pa ingno.
Kahit i-go na lang, public address, Professor Ginamos. Mahilig siya sa ganyan eh, yung sinusuot niya tapos
Ted?
Pinkies pa kayo?
nagti-TikTok, ano ba yan?
Pinkies.
Kahit na 35 na siya, nagti-TikTok siya, ma'am, ganyan suot niya. Normal naman siguro yung gano'n, di ba? Ngayon?
True.
Nagti-TikTok.
Yes po.
Suot ng naka... ganyan lang.
Pante.
Ba't kayo, ma'am, hindi kayo nagaganyan? Nagti-TikTok? Kasi katwiran niya,
TikTok naman gala.
ma'am, isi-share daw niya yung kagandahan niya sa social media. Kayo, ma'am, hindi niyo sinishare yung kagandahan niyo sa social media? Ha? No, no, no. Bakit hindi niyo sinishare? Ha? Ba't pa natawa niyo? Hindi ko sinasagot. Ha? Ba't panitawa niyo? Hindi niyo ko sinasagot.
Baga, uy.
Sinishare lang niya yung ano, sinishare lang niya yung kagandahan niya sa TikTok, sa Facebook. Ba't kayo hindi niyo sinishare yung kagandahan niyo? Uso na ngayon eh.
Privacy lang daw, sir. Ay, private niya.
Wala ba? Hindi niyo pinapakita yung kuwan ninyo?
Antay.
Kagandahan ninyo?
<laughs> Hindi na siya.
Wala, sir.
Wala? Bukas mo makita na yung kagandahan ninyo. Kasi naka-video tayo, ma'am.
Gago na.
It's a
Prank!
Prank!
Sa page mo, sir?
<laughs>
Sir, magita sa mong mama. Nala ko ako siya, di abri ko panty.
Hey ma'am. Content creator po ako. Ito, papayag ba kayo na i-upload ko bukas sa sunod na araw? Okay lang ba sa inyo? Okay lang ba?
Anong name na?
Kali Byahero. I-upload ko ito ha.
Okay lang po, sir.
Okay. Sige.
Hi po, I'm J. Lord.
Sige.
I'm Josh.
I am City.
Baba.
Hi, I'm Mary.
Big eh.
Tama na.
Mo din siya, no?
We are
We are the
We are the Kali
the Kali Tribe.
Poly Tribe.
Tribe.
Yay!
Yay!
Shout out sa kong mama, guys.
Siya yung <laughs> bumukas ng panty. <laughs>
It's a prank.
It's a prank.